Hello! Welcome back to my channel. This is Inday Rosing. Andito na naman yung mga friends ko. Another, iba naman namang lugar yung naging ano nila. Bigla lang silang dumami at may mga dala-dala. Ano yung mga dala-dala nila? What is that? It's that an egg? Sila lahat may dala. Ayan. Ayan, nagpa, oh, wala. Mukhang dumami na talaga sila ng dumami. Hala, nagkadaghan na jud sila, oh, ng gawas. Eee. But I'm not, parang maano lang ako, parang there is something on my, ano lang, yung sa likod ko na parang, eee, pero hindi ako natatakot. They are my friends and every morning, every day sila yung kasama ko <laughs> dito. Andyan sila lagi. Always. The black ants as usual. Hmm. A little bit <laughs> scary kasi pa, paano na kami, pahiga na. And dito kami matutulog, andyan sila. And hindi kami matutulog hanggat dyan, naglabasan pa sila dyan. Mawawala din naman yung mga yan. No, may mga panahon lang talaga sila na parang uh, bibisita sila sa tindahan. Yan, pero aalis din naman yan. Sa umaga kasi pinapakain ko mga yan. And ayun, sa gabi, medyo ano kasi gabi na, baka mapasok sa tenga. <laughs> Ayan. Ang dami. Parang dumaan lang naman sila eh. Lumabas sila dyan. Ah, pumasok sila dyan. Mali, mali. Pumasok sila dyan from the outside. Tapos, doon sila. Oh. Ayan, papunta naman sila doon. Maya-maya mawawala din mga yan. Sanay na ako sa ganyan. Sanay na sanay. <clears throat> Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm. Yan na, yan na, yan na. Tanan, pakunti na sila, pakunti. Mukhang nauubos na yung mga ano, na dumaan lang talaga sila. I'm so happy na you're passing by inside my store.
Balik singkwenta. Ah, kwarenta.
Wala lang, happy lang. Happy pa rin. Ah. Uy, may mga iba bumabalik. Yung walang dala, parang kinuha nila yung color white na dala nila nila dyan. Tapos dalhin nila doon. Yun, may mga dala-dala yan, oh. Oh, see? Look at it. Mm. Sira-sira na yung ano namin dingding sa ulan.
Usa ra ka buok.
Nasira na yung mga yan.
Kana. Ah, usa ang katong kurisa.
Mm-hmm. Ayan, wala na. Paubos na sila. Thank you for watching. Bye-bye.